Magandang hapon sa inyong lahat, mga idol. Meron naman tayo ditong basher, mga idol, ha. Bakit sila lang daw ang nabigyan ko? Isali ko na daw lahat para mabigyan. <laughs> Sa totoo lang, idol, binta lang nga ng bigas yung aking pinangbibigay dyan. May bigas ako na nabinta. Nasa 9 ka sako. Sa tag 1.8 ang sako, oh. Nasa 17K man yung kanyang binta. Kaya yung 10K, inilaan ko para sa kababayan natin dyan sa Cebu. Kasi wala akong sahod sa Facebook mula pa nung June hanggang ngayong October. Sa November pa yata mabalik yung earnings ko. Mabuti nga kung makabalik, mabuti man kung hindi. <laughs> Sana ibalik na ni Lolo Mitch yung aking earnings para kahit papaano ay makatulong po tayo at makadagdag po yun. Kaya idol, kung ikaw ang may dyan, ikaw na lang guro ang magbigay sa kanila. Lahat bigyan mo, kahit sinong mayaman guro, hindi nila kaya bigyan lahat ng mga nasalanta ng bagyo, ng lindol doon sa Cebu. Kaya hindi naman kita pinaglitan, idol, ah, yung ano, yung sinabi mo lang naman sa akin na bakit sila lang daw ang binigyan ko, isali ko na lahat. Di, paano ko yan makakaya? Kahit sinong mayaman, hindi nila kayang bigyan lahat ng nasalanta ng lindol doon. Kaya pasensya na po kayo, mga idol. Kaya sinisiguro ko muna bago ako magbigay. Binibideo call ko, marami dito, mga idol. Hindi ko na lang nga binablog yung mga scammer dito. Send kayo na send, send kayo ng picture, ginagamit niyo yung mga picture ng iba, tapos pwesto kayo, nakalock ang profile nyo. Tapos so meron namang hindi nakalock ang profile nyo, kahit upload nga, wala kayo sa inyong Facebook page, sa inyong account, hindi nga kayo naka-upload, mga ibang-ibang lahi ang ina-upload nyo. <laughs> Pero may video kayo na parang nakakaawa na pinapasa dito sa akin. Kaya pasensya na po kayo. Ang gusto ko lang pong tulungan yan ay yung totoong nasalanta ng bagyo dyan. Bali, dalawa pa lang po ang natulungan ko. Maghanap pa po ako ng tatlo. Pero may isa na po ako dito. Dalawa na lang po ang hanapin ko. Kaya i-PM nyo na po ako dyan. Magpadala kayo ng mensahe dito sa akin. Yung totoo talaga nga taga-Bogo kayo at nasalanta kayo ng lindol dyan. May dalawa pa ako katao na hanapin. Kaya yan lang po. Idol, hindi ko sila kayang bigyan lahat, kaya pasensya na po sa comment mo. Gin-message mo pa ako, private message. <laughs> Kaya thank you, idol. Pero hindi naman kita ipakilala dito, mga idol. Gin-blurred ko ang pangalan mo. Kaya shout out lang yan sa mga taga Bogo, Cebu. Kung wala pa akong mapilian ngayon ng dalawang tao, kung sino yung tinulungan ko dati, doon ko na lang ilaan yung natirang 4,000. Kasi kagabi nakapadala ako ng isang tao, dalawa na lang. Kaya mag-ingat po kayo sa Bogo. At yung tulong ko dito, mga idol, ay para lang ito sa taga Bogo. Sa tagipusuon ko ito nanggaling na magtulong ako yan sa Bogo. Binta po ito ng aking bigas. Kaya sa mga nanghihingi yan sa akin na tulong, kuno marami na daw ako pera, nagtulong na ako dun sa Bogo. Hindi po. Nasa binta ng aking bigas yun. Pinaghirapan ko yun. Ang aking inilaan doon sa Bogo. Kaya maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin, mga idol. Followers ka man or hindi, basta taga Bogo ka, nasalanta ka ng lindol, mag-PM ka sa akin, bigyan kita. Ikaw na po bahala mag-follow sa akin pagtapos na kitang bigyan or Ano dyan, papalo ka man or hindi, basta nabigyan na kita. At basta totoong nasa Bogo ka at maka-video call kita. Diyan lang po. God bless po sa inyong mga lahat. Bye-bye.